Exit ya pwede na.
Kailangan bumaba po sila.
Ano na to? Number na to. Bilis na ano? Para ate.
Hindi mo pa nga alam kung saan ka i-request.
Mga tinapay na rin sila eh.
Mm.
Ayun, bakery nila. Sixth floor.
Mm. Yung? May robot? Mm. Saan dyan? Leche flan?
Gusto, sabihin mo sa akin.
Ha? Ruby cream. Sige. Ayan. Egg pie.
Leche flan. six twenty.
Table six oh eight nakalagay eh.
six twenty. Sa atin to siguro.
Oh. Ah, yung may number pala eh. Uh. <coughs> Kaya di natin na videoan eh.
Ah. Ayan lang. Wala, hindi na sa atin na lang. Hindi na.
Gabi ko.
Medyo. Sa atin to lahat. Ah.
Ah, sa atin na yan. That's it.
Ah.
Ate rin.
Love.
Happy? Coco. Coco. Bilis lang din eh, no? Akala ko matatagal. Dami. Baka may mauulit ano pa natin.
Meron kasi sa ilalim doon.
Take out pa natin ito mamaya. Ito, dito rin.
Ano? Okay na?
Tayo.
Ha?
Ito tayo.
Tayo dito?
Dito, dun. Dito sige.
Dito? Dito, di ba?
<laughs> No.
Ay, pahinga ko naman. Ah. Doon ako, sa labas. Pwede na kayo. Sopa. May sopa din sa labas. Walo, walo, walo yung ano, tuwalya na.
Kinuha yung isa.
Akin yung isa.
Isa.
Ah, ayaw nga pala.
Di ba sabi niya? Eh, wala yung, wala yung
Pero sinabi namin may kasama bata. Okay lang naman, kaibigan. Pahinga mo na.
yung tuwalya. Bigyan mo na I'm sorry.
Mami, tsinelas dito. Dapat pala di na kayo dala, ma.
Pwede nga kayo dito, dito, busy.
Apat sa may Kanan dito. O, ito Burnham, no? O, yung dati, no?
Ay!
Ha?
Ito lang naman tayo, ah. Ba, mamaya kan mag-inarte pag nakatawid na tayo.
Ayan ko, oh.
Ayun yung bike ko, oh. Merong isahan. Babike kayo?
Bakit umiiyak?
Ang dami.
Baka maubusan tayo ng payong.
Gusto mo yan?
May gusto ko. Wala naman yung sa likod eh.
Hanap tayo dun, may dami pa dun. Hindi na. Yung panglima, <laughs> panglimahan. Tumatay sa kabila.
Sa kabila. Gusto mo dito? Eh, kasi ang dami, oh. Ha?
Ang daming nagbabike.
Oo. Uy, mga rides, oh.
Dito, pwede yan dito. Ito.
Pwede dyan tumawid. Tingnan mo. Tayo. Walang tao. Doon, doon. Walang masyado.
Ayun na, tumatawid sila dun.
O magbike na lang muna kayo. Dito na lang muna kami nila mama.
Tara, tara.
Ganda ng bulaklak.
Oo.
Doon tayo, ma. Ha? Ano no? Hindi, may nakikita kang nagbabike dito, anak?
Wala.
Oh. Hindi naman lahat, ano eh.
Ang cute ng bata, oh. Napi nag-overflow na, oh. Ay, ay, kawawa naman. Ano, ano yun? Masyado.
Ikaw dito, boss?
Ha?
Ikaw bantay? Magkano po yan?
one fifty lang po.
Sa, bayad na?
Opo.
May preno to, wala?
Ito.
Ha?
Iangat.
Ah.
Magkano yan?
one fifty.
Ilang oras?
thirty minutes yun ah.
thirty minutes, thirty minutes lang. O, abot mo.
Hindi mo yan abot ko.
Dito na lang kayo sarap. Lagyan ko kayo ng safety.
Oo.
Gusto daw nilang pumadya. Kaya ba nilang pumadya, kuya? Hindi nila abot, oh.
Hindi abot.
Go.
Oh, dito na lang kayo sarap.
Ganun talaga. Ano?
Hindi mo pa to kaya, oh, eh, try mo.
Paano?
Try mo. Hindi mo pa kaya.
Ito hindi nga kaya, oh.
Try mo.
Ikaw, kaya mo ba? Hindi mo rin abot ate. Hindi ka papadya. Ano?
Yung maliit niyang gusto nila.
Ha?
Yung maliit.
Oo.
Bike kayo.
Ayun na gusto niya yan, yung maliit.
Yung maliliit dun, sir, pwede sa kanila.
Ah. Hindi, iba naman yun. Ah.
Pero okay lang.
Ah, sige po.
Sige, maliliit.
Salamat ah.
Tara. Dali, parang kapag-bike ka.
Dito. Kaya nyo yan ipaliko? Ha? Ito, abot nyo yan?
Ayan. Try mo yan.
Ha?
Try mo. Try mo, oo.
Eh, nanay, o di ka hahayaan yung
Kaya nga, yun nga. Exactly.
Mabigat, mabigat, mabigat.
Ano?
O, ayaw daw ni ate naman.
Hindi po, pasubo kung kaya.
Tingnan natin kung, kung kaya naman.
Huwag backward, be. Preno yun.
Pag ganun, push, ganun.
Forward lang.
Harap.
Ayan, ayan, i-ano mo kung kaya mo.
Pahabante lang, be.
Yan.
Dito, be.
Opya, opya, opya.
Kanan. Right, right.
Kaya mo.
Kaya, muna isang ikot.
Ano man, lumiko?
Pag nakayanan, no sayad. Pag hindi kaya, walang bayad.
Op.
Okay, forward lang, not backward kasi brake yun. Okay, konting lakas, be.
Yan, sige.
Oh, ayan.
Doon ka lumiko. Huwag mo liko dyan. <laughs> Ano, kaya mo?
Mahirapan ka, anak.
Ha? Kaya mo?
Maliit pa, oh. Meron pang mas maliit.
Ay, yung mas maliit. Ting- Try mo doon yung mas maliit.
Turn, Heather, mas maliit tayo.
Ikaw, ate, ito. Dahil marunong ka na. O, dali. Doon ka ko sa maliit.
Sa maliit ko.
Try mo sa maliit. O, dito ka sa gumilid ka. Tay, tignan mo nga doon kung kaya niya yun.
Ito.